Pauwi na kami guys. Hagdanan mo na akyat. Ito hagdanan namin guys oh. Akyat. Ito pala yung mga gulay ko guys. Yan. Ang gulay ko. Bisbis. Bili kayo nito sa Shopee guys. Bisbis ka. Yan yung gulay namin guys. So, hindi kami nakabili ng ulam guys. Na kahit baka ba, lagyan sana namin ito. Wala eh.
Uy, dito pa ganun ba?
Hindi yan, padaan ako. Ano ginagawa mo dyan?
Shower.
Shower.
Paliguin natin gulay. <laughs> Ligo-ligo tayo.
Bumbahan mo.
Ha?
Bumbahan mo. Hindi, hindi dyan. Hindi ah, ganun-ganon ba? Sige.
Para sa?
Lakasan mo. Damihan mo. Sampu.
Ah, pampalakas.
O, hangin. Siyempre, oh, lalagyan ng hangin yan eh.
Grabe, bilis agad natuyo yung ilalim niya, oh.
Ano, diba? Ay, nako. Pusa. Ano? Tama na yan. Balik tayo guys sa apartment namin. Eh, sirado yung ano, kwarto. Tama na. Buksan mo yung kwarto.
Hmm?
Ano? Buksan mo yung kwarto. Bakit?
<laughs> Siya tayo eh.
Ha?
May kalat doon.
Ayan mo na kalat. Hindi yan kalat yun. Sige. Buksan mo. Ayan ba, tuhugin mo. Hindi kasi namin napalitan yung ano guys eh, pag sirado. Padlock. Ba't yun? Bali eh. Ano, gano'n no?
Ting.
So disgusting.
Yan yung kwarto namin guys. Oh. Grabe ang kwarto.
Punta tayo.
Ha?
Sa doon ba sa daan, bibili tayo ng ano.
Mamaya na. Pahinga muna tayo. Ano masabi mo? Sige, pangatol pa.
Thank you for watching.
Thank you for...
Watching. Please support my page. That's all.
Oh, grabe ah.